Good evening, guys. Guys, ito naman po yung ano, huli ko ngayong gabi, guys. Ito po yung aking kinapa. Danggit, guys. Yan. Ayan, guys. Tapos, alimasag, guys. Yan. Alimasag. Ayan, guys. Ayan, guys. Alimasag, guys. Ayan. Gustong mangipit. Ayan. Ayan, guys. Laki. Ayan. Ilang piraso yan, guys. Tapos ito din yung shell, guys. Shell, parang pamaypay, guys. Ayan yung laman. Nakikita niyo naman yung laman, guys, ha. Ayan, guys. Ano po yung tawag sa inyo nito, guys? Ano po yung tawag sa inyo nito? Ayan. Laki. Tapos meron pa ito. Ayan. Dalawa, guys. Yan. Magkaiba, guys. Magkaiba. Ito, itim, itim na itim. Tapos yun, brown. Ayan, guys. Tingnan natin yung laman. Uy. Takpan. Yun, silipin na lang natin. Ayan, guys, yung laman, guys. Ayan. Ayan, guys. Laki. Mas malaki ang laman nito, guys. Napakalaki. Tapos, ayan, guys, yung ano, ang sabi nila dito, liswit. Ayan, guys. Ayan. Tapos, may suso din tayo. May isa lang. May isang suso. Ayan, guys. Laki. Tapos, ito yung sabi nilang tahong. Pero iba, iba sa tahong. Brown ang kulay. Tahong sabi nila dito. Ayan. Pero iba yung tunay na tahong talaga. Kulay green yun. Ayan. Tapos, ayan, guys. Oh. Tingnan mo naman yung sabi nilang kung ano, liswit dito. Ayan. Ayan, guys. Oh. Lumalabas yung ano niya. Ayun. Tapos may kuwan din tayo. Ilang piraso ba yung alimasag natin? At ito, may kuwan din, guys. Ayan, may shell tayo. Iisang piraso. <laughs> Ayan. Marami yung danggit natin. Hipon, guys, hipon. Ilang piraso itong hipon. Mahina yung hipon ngayon, guys. Ayan. Ayan, guys. Mahina yung hipon natin. Kukunti. Ayan. Kukunti kuha natin. Ayan. Tapos ito, guys, iba rin. Iba rin dito sa makapal yung ano. Manipis ang ito niya. Manipis.
Ayan guys, bakit ganito ang camera ko? Ang video. Ay, maglolobat na siguro. Ayan guys, manipis yung ano, yung shell. Tapos ito makapal. Ayan guys, makapal yan. Iba rin, magkaiba. Ito medyo manipis. Ayan. Pero makapal pa rin. Ito guys, oh, alimasag. Oh. Laki. Malaki guys, oh. Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa inyo. Suportahan niyo po ang aking video guys. Sana patuloy po inyong suporta. Maraming salamat sa inyo. God bless. Ingat po.